Anim na hayop na hindi mo dapat sasaktan. Magdudulot ito ng matinding kamalasan. Maraming kultura, ilang partikular na pagtatagpo ng insekto o pagkilos na kinakasangkutan nila ang pinaniniwalaang nagdadala ng malas na may mga halimbawa kabilang ang mga pagpatay ng kuliglig, pagkakita ng patay na tutubi, o ang pag-istorbo sa dilaw na kumpol ng mga paru-paro. Ang mga insektong ito ay kilala na tagapaghatid ng magandang balita. Kaya't huwag silang sasaktan kung ayaw mong mangyari ito sa iyo. Mga insekto ang kaugnay ng malas kapag ito ay sinaktan mo. Crickets o kuliglig. Ang pagpatay sa isang kuliglig ay pinaniniwalaang magdadala ng grabeng kamalasan sa sambahayan. Ang crickets ay may kakayahang maghatid ng swerte o magpabatid ng swerte sa mga taong nakakakita nito, kaya't iwasan ang pananakit sa mga ito dahil grabeng kamalasan ang makukuha mo. Dragonfly o tutubi. Ang pagpapakita ng isang patay na tutubi ay sinasabi na nangangahulugan ng masamang balita, habang ang pagpatay sa isa ay nag-aanyaya ng kasawian. Narito po ang dalawang ibig sabihin kapag nakakita ka ng walang buhay na tutubi, ito ay maaaring makahulugan ng masamang balita. Ngunit kapag sinaktan mo ang tutubi, ito ay nag-aanyaya ng kasawian sa buhay. Kaya't pakaiwasan ang pananakit sa mga insekto, lalo na't nagdudulot sila ng swerte at kamalasan. Butterflies o mga paru-paro. Ang pag-istorbo sa isang dilaw na kumpol ng mga paru-paro ay pinaniniwalaang hahantong sa pagkawala ng isang palayok na ginto. Ang ibig sabihin, ang paru-paro ay bumibisita at ito ay may dalang magandang balita. Ngunit, kapag ito ay inistorbo mo sa anumang uri na kadahilanan, maaari masira nito ang magandang balita na ipinapabatid sa iyo. Kaya't pakaingatan kapag nakakita ka ng paru-paro, iwasan na istorbohin sila o saktan sila dahil maaari mabaliktad ang swerteng maihahatid nito sa iyo, kamalasan ang makukuha mo.
Lightning bug o may hahawig ito sa alitaptap. Kapag ang insektong ito ay sinaktan mo, ito ay magdudulot ng grabeng kamalasan sa mga taong gumawa nito. Bees o bubuyog. Ayon sa kultura, ang pagpatay sa bubuyog o bees ay maaaring mangahulugan sa mayroong bisita na darating sa inyo at mayroon itong dalang masamang balita. Kaya't iwasan ang pananakit sa bubuyog dahil maaari itong magdulot ng kamalasan sa inyo. Ayon sa iba't ibang kultura, ang bawat insekto sa paningin ay mayroong dalang magandang balita. Ngunit kapag ito ay nasaktan mo, sila rin ay nagdudulot ng grabeng kamalasan. Kaya't marami ang na naniniwala sa swerte at malas na maihahatid ng mga insektong ito kapag nagawan mo na hindi maganda. Walang masama ang umiwas. Ang importante, hindi ka magkaroon ng mga malas na sandali sa buhay.